Nila. Kain ng isang buo. Hello! Ayan na. Ayan, happy Saturday na naman po tayo. Sana naman ay mabawi natin kahit tabla lang. Masaya na po ako. Tabla lang ang aking hinihiling ngayon. Hindi ko alam kung may mga nakadarating, pero may darating po kakain ng buo. So, hindi po natin pwedeng isama yon sa ating sa tindahan dahil ang hinahabol po natin is yung linalatag natin dito na baboy na worth 18,000 plus. <laughs> So, oy, ano na. <laughs> Ayan mga farmer, sana mahabol natin ito. Ayaw talagang magtsinelas ang loko. Ay. Tigas na to eh. So, ayan, antay-antay lang tayo. I-prepare pa lang ng pipino. Halo-halo. So, ayan, sa mga gusto pong mag-order ng aming chili garlic, na andyan pa rin. Sa... Meron ba tayo dito ang display? Wala na, no? Yung sa California natin? Wala, no? Para sana makita nila. Iba po kasi ang sticker. Oh. Itlog na maalat. Gumagalaw ba to? May bumibili?
Last time po isang Isang tray.
Tray. Oh. Ayan. Sarap po yan. May pagmamahal. Apat na tray. Naku, kailangan na naman pala natin ano.
Ano po ba nilagay dyan? Ilang tray?
Pito ata. Bilis din pala. Ito na yung ating mga bisita. Nag-aalmusal pala yung mga bata. From La Union to, mga farmer. Ayan. Wala kang babatiin? Ha? <laughs> Ayan na po. La Union pa daw ito galing. Saan kaya sa La Union? Ayan, namiss ko na yung palengke ng San Fernando, La Union, mga farmer. Maganda rin po doon mamalengke. Ay, hello! Kayo po yung galing La Union?
Bangar! Galing ng Bangar!
Bangar, La Union?
Yes, sir!
Ayan.
Kaya,
Ayan.
last year pa ako nagbalak pero di ako napunta eh.
Ayan. Ay, salamat naman.
Last year pa kami nagbalak pero di kami walang time last year.
Kayo po ay bakasyon din lang sa... Saan pa po kayo galing naman na bansa?
Sa LA.
Oh, may gusto kayong batiin.
Oh, madami.
Oh, ayan. Oh, mamaya. Mamaya.
Mamaya, mamaya po.
Oo.
Ayan, si Saysay.
Ayan. Kompleto lahat. Kilala lahat.
Oo.
Ay.
Kilala namin lahat.
Ako na atang magcha-chop ah. Yan, baka ako na ang mag-chop at tulungan natin na no. Ayan. Ayan na po yung mga order nila. Kain ng isang buo. Hello! Ayan na.
Tapos may bisita na tayo. Ayan, dalawang sasakyan parating. Ako na atang magcha-chop. Turista natin. Ayan oh. <laughs> Paupuin mo doon, Poroy, para ma-picturean natin. Bibidyohan natin na ano. Ayan. Oo. Ayan.
Bayad na ang mantika.
Mainit. Di niya kaya ang init siguro. <laughs> Ha? Ang init na eh. Mainit. Oh. <laughs> Marating na. Ayan na, andyan nakachop na. Okay na. Ayan mga farmer, may mga dumarating na po. Mukhang busog na eh. Ayan, nasaan na ba yung mga magbabate? Ayan, wala. Asan na yung mga magsha-shout out? Mukhang tahimik na. <laughs> Ha? Ah. Ayan.
Shout out kayo.
O, bate, yung mga babatiin po.
Yeah.
Oh, busog na.
Happy birthday! Ko na
Manyaman.
Bangar, La Union po mga farmer.
Yeah.
Ayan.
From Bangar La Union. Yeah,
Ah.
yung mga kapamilya kong sobrang kakaunti. <laughs> Pamilya ko sa LA.
Oh, nandun lahat.
Una-una yung kapatid ko, si Ate Elena, mga kapatid ko, si Roelio, si Larry, si Jeffrey, sino ba? Si Eliezer, my favorite brother. And my son Harold, birthday today.
Yun, happy birthday po.
And my sister Linda, they're in I think Hong Kong right now. You miss that. You miss the lechon. And even my brother Rogelio, you miss it, bro.
Ayun.
You should be here.
<laughs>
Yeah, next time you have to come here too. My daughter Marinel. Jesse! Oh, what's up, my boy? Jesse, Jesse! My daughter Marinel and family. Kwan yan, Balae. Oh, next time when you come here, come to Kafarmer.
Oh.
You're very close.
Ayun, salamat po.
You're only like an hour away from your house.
Thank you.
You should be here too. I think maybe by December you're gonna be here again. And my son Danny is in Boston right now. Yeah, Watch out, my boy. Shout out lang sa'yo. Don't keep on working. So, take your time. Come to the Philippines too. And well, my family also in the Philippines, my sister Alicia in Laoag, and
Oh, mayroon pa palang Laoag, ano po, ano?
oh, Laoag.
Oh, di nakasama.
Yeah, kaya nga sabi ko, yung kapatid namin, she's supposed to be with us, but unfortunately, I don't know what happened with her.
Ayan. <laughs>
Yeah. And my other cousins and other families here who is with us, my Kayong, who is always supporting me.
Ayan.
Edgar Ferido, my cousin, Merlin, Rita, Maricho, okay, Melda, and
<laughs> Oh. Di pa tapos kumain.
the kids, not yet.
Ayaw na tumayo.
Yeah, the kids, they were here too.
Ayan.
Ni Balong, we always call him Balong.
Ayun.
Special mention ah.
And soon to be the wife. The kids.
<laughs>
My cousin here, he's always with us too. Soon they will be here too. With maybe they're gonna meet Kafarmer again with other relatives. So this is really a blessing for us seeing.
Ay, organic ano po sila, organic subscriber from the beginning.
Yeah.
<laughs>
<laughs> It's been long time that we have been following.
Thank you, thank you po.
My very, I would call him a friend, Kafarmer, and Kabebe.
Ayan. Thank you, thank you po.
Very nice, very nice people.
Ayan. <laughs>
So sana mag ano pa, mag-grow pa ng mag-grow.
Ay, salamat.
See, you can see around if you see the flag.
Thank you, thank you.
Oh wow, they are really, it's really a blessing for them also and for us subscribers.
Ayan.
Andito tayo na laging nanonood sa kanila. Kagaya ko nasa malayo pero worth it yung panonood ko sa kanila, nawawala yung stress, ika nga eh.
Ay, salamat.
Stress reliever.
<laughs>
Yun ang totoo, Kafarmer.
Thank you, thank you po.
Yeah. Thank you, Kafarmer. Sobra.
Ayan, sana may mga dumating pa po mga ka-farmer. Meron pa tayong isang grupo pang nakaalam ko inihintay natin. So, ayan, dito tayo. Mag-hi tayo sa mga ano, mga bisita. Ayan. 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 Oy, gusto niyo pong bumati bago kumain?
Yes.
Ayan. Sige.
Shout out po sa mga anak ko sa Vegas, Geneva and Janica at ang aking mga apo. Ang anim na apo.
Kasi,
Oh, shoutout ka din.
Ako, shoutout sa asawa ko sa San
kayo po, oo.
San Diego.
Diego, California, at saka mga kids, Geneva, ay, ni, <laughs> Jem, CJ, Jassy, and Adriel, and Lolo and Mama, happy anniversary!
Ayun.
Okay, shoutout din sa mga
Ayan.
And,
co-workers ko sa Seafood City sa Las Vegas.
Oh, ayan, Seafood City pala.
Edmi Lee, ayan, Jen, yes. Kuya Celso, Kuya Eli, okay.
Kayo po.
Binabati ko yung nanay ko sa Hawaii, tsaka yung kapatid ko, si Maria, tsaka si
Ronald.
Malu sa Las Vegas, tsaka si Ronaldin taga Thailand.
isa pa, isa pa.
Ayan.
From Olongapo kami. Olongapo City. Yeah, din-drive pa namin from Olongapo.
Wow.
Nakatatlong ligaw, pero shoutout sa mga ate ko.
Naligo pa.
Ate Nita, Ate Tess, Ate Pia, Kuya Jerry, at lahat dyan.
Mahanap lang namin kayo.
<laughs> Sa
Ayan.
Kasi lahat.
mga taga Garden Heights ng Plenty.
Bakit linigaw kayo ni Google?
Ligaw.
Niligaw
Oh, niligaw
Ha?
kami ni Maps, Google Map.
kami ni Google, yeah.
<laughs>
Bakit daw?
Yeah.
Kafarmers Lechon?
Oo nga eh.
Ligaw kami.
Saan kayo dinaan?
Sa Jose Abad Santos, di ba?
Sa NLEX naman,
Jose Abad Santos tapos.
Oo. Ah, nag-Jose Abad Santos kayo.
Tarlac.
Oo. Matraffic, medyo matraffic.
Medyo ano eh.
Ayun.
Nagkamali lang ng liko.
Lahat yan. Lahat ng
Pero,
Sige.
paghukay ng ano, may nalaglag pa sa ano. Nakita namin lahat-lahat.
Nanonood kami palagi.
<laughs> Thank you, thank you. <laughs> Ayan, eto naman, oh.
Oh, bati na kayo.
Saan po naman po kayo galing?
Sa Gapan.
Gapan, Nueva Ecija, pero from New Jersey naman.
New Jersey. South Jersey kami.
Oh. Ayan, may babatiin po.
Bati mo na. Binabati ko yung mga bayaw ko. Si Digong, Sangko, si Arthur, saka si Ate. Sa California, sa Jersey, at saka Philadelphia.
Ayun.
Thank you.
Thank you po, thank you. Kayo, okay na? Ayan, salamat, salamat. At eto naman, kayo po, you want to say hi?
Basta.
Oh. May babatiin po ba?
Yung mga kalapatids sa Arayat.
Ayan. <laughs>
<laughs> Mga fancier ng Arayat, Pampanga. Dito ako sa Kafarmers.
Oh.
Tropa natin to.
May ano ba ngayon? May kosa, no?
May race na tayo. Starting na. Oo, oh, Kosa, BBC, tsaka yung PF natin. Laro ko na. Ready na yung loob mo. Oh.
Magti-training muna. <laughs> Di maasikaso.
Okay. Order ako lechon pag Sabado.
Ay, salamat, salamat. Ayun. Magcha-chop naman tayo ulit mga ka-farmer. 1 kilo. Ayan, sana madagdagan pa. Ayan na, busy na tayo mga ka-farmer ha. Ayan. Oh, may mga umalis na. May bumalik uli. Ayan, may mga repeaters din tayo. Ayan pa.
Ayan, may kumakanta. Ano? Ilocano. Lobat yung aming mic. Ayan na. Mga farmer, oh. Busy tayo ngayong araw, sobra. <laughs> Bukas may kakain din po ng lechon na buo na Salonga. Thank you. Thank you po sa mga pumunta. Siyempre, yung mga suki natin, yung mga bumalik. Meron din po nga bumalik. Kaya, kagaya ng sabi ko kanina. At napakasaya naman natin. Ayan, may malaking grupo pa. Oh. Ano na ang balita? Kakain na ba ako? Hindi pa ako kumakain, oh. Grabe. 18 hours na naman tayo.
Tita, bawal yan nabubusbusan niya.
Tip nila ngayon Saturday.
Na! Ate niya, ano
Ano, gumagana na? Hindi.
Ayaw, pumutok ulit. Mas mataas siya. Pagbukas ko, nung nakasaksak dito, 249 yung voltage.
Eh di ba voltage regulator to? Hindi niya kaya?
Hindi niya. 220 lang yata yung ano niya. Parang mas mataas siguro yung ano. Hindi ko alam.
Pumutok na naman yung fuse.
Kasi kanina, nung sinaksak ko, 249 yung ano niya dito.
Oh. Pero ngayon okay, hindi huminto.
Ha?
Hindi huminto, hinto.
Wala na, yun.
Ayan.
Humihinto. Kailangan bumili ng mataas na ano yun.
Ayan, malakas po regulator, ano. Baka kailangan ng transformer nito yung parang gusto kong mag-ice cream, ah. Sino nag-ice cream? Ayan, sa'yo yan?
Ayun nga.
Ha? Magkano yan? Ha?
49.
Wow naman talaga. Talagang can't resist ito si Bunaynay, no? <laughs>
Ngayon, yung pang malaki pala.
Kakagulo sa ano, no?
Libre nga naman. <laughs> Tinodo nila.
O yung lechonero, papa, yung mga lechonero para ubo, ano eh, magkasipon. Pakainin niya ice cream. <laughs> Ay, nako. Ayan, si Romel, ano, hinahabol. Yan, may deliver po sila kay Tito Charles Domingo. Dahil rinigaluhan po, napakabait na kaibigan si Tito Charles. Grabe. Ayan, mayroon po siyang regalong lechon sa kanyang kaibigan. Ayan. Na si Tito Mar Espiritu. Ayan, happy happy birthday po. At congratulations pala kay Almira. Magna cum laude ang anak ni Romel. Grabe. Oh, congrats Almira.
Salamat po. God bless po.
Talagang swerte ni Romel ah. Eh gusto niya daw pong magbarko yata. Sabi ko kay Romel, medyo pag-isipan niya ng maigi kasi hindi madali ang buhay doon. Baka akala niya pasyal lang ang ginagawa. Grabe po ang pressure syempre. So sayang naman yung pagiging magna cum laude niya. Pwede siyang ipasok ni ano eh kay ano, kay Kafarmer Jason Mapeso. Sabi ko ilapit mo, airlines naman. Total tourism naman po. So maganda pa si bata. So pleasing personality, ano pa ba? Matalino, eh hanap ng magandang pwesto, di ba? So ayan. Yan ay ating mga bisita. From ay <laughs> saan po kayo galing ba?
From Arayat.
Arayat lang. Ay, thank you. Yan mga taga-Arayat nating <laughs> ay, salamat. From Arayat. Saan po sa Arayat pala? Dito. Ah, Paralaya Poblacion. Salamat po, salamat. <laughs> Vlog lang natin itong nasa Hansel Rosel, ayan. Hello, good afternoon po. Gusto niyo bumati? Ayan, oh. <laughs> Oo nga, <laughs> thank you.
Pag third na namin.
<laughs> Kaya nga nung ano, buti na ano nyo, nasa Ibagad kasi may gustong pumunta eh. Sabi naka-reserve na. Ayan.
Eh, minabutan pa kami ng table. Maraming tao ngayon, ha?
Mas maganda kasi rito. Ayan na. Sabi ko nang kumain na kasi eh. Yan, kain na po kami mga farmer. Yan, maraming salamat. Oh, kapatid ni Dexter ata nandito. Ayan, meron pang mga bisita tayo na nagre-relax mga ka-farmer lang. Sarap kasi ng hangin. Oo. Ayan. Pero si Kongkong lang ang panalo ngayon. Nakadali na naman ng Mildos. <laughs> Wala na naman kayo kay Kongkong. Kong! Wala kang ano, share man lang sa mga lechonero? Na? Ah. Kahit pang ano lang daw, halo-halo bukas ng mga lechonero. Ha? Ako'y natutuwa mga ka-farmer. Kanina umikot ako. Pakita ko lang po yung inaabangan kong mangga. Naglabas na po ng bulaklak. I'm so happy. Sana marami po ang ilabas ng bulaklak. Ayun na oh. So namulaklak na po siya. Si Lola. Ah, thank you, thank you talaga. Ayan, ang tagal nating hinintayan. Malamang maglalabas pa ng bulaklak to, no? Kasi yung nilabasan niyang bulaklak, yun ang akala kong may dahon na ano eh, na bago eh, pero nakapaglabas ng bulaklak eh. So hintayin natin yan mga 1 week.
Sana po ay ano, apple mango. Ayan, na malalaki. Tipong ano, isang piraso, halos mag isang kilo. Main ako ng kasoy. Nel, ano ka na? Kain na tayo, latag na kayo. Tara na.
Ikaw ba naman 18 hours na
18 hours na akong hindi kumakain, maawa naman kayo sa akin ha. Pero,
hindi naman sasama si
kuha ko ng itlog. Tikman natin tong itlog. Di ko pa po natitikman yung itlog na maalat na yung huli kong tikim nito ay yung nag ano kami, testing. Pero hindi ko pa po na-check nung niluto na nung maramihan ah. Ayan ah, honey rice. Uy! Bukas may trabaho po tayo kaya ayun. Meron tayong trabaho at lechon day rin sila syempre. <laughs> Yung mga tropa nating nagtatrabaho. Yan, uwi na kami ni Owen, no? Lalakad lang kami. No. Oo.
Lubat na.
Ha?
Lubat.
Hindi.
Ay, hindi ba?
Oo. Mainit, no? Na. Oh. Anong gagawin mo pag uwi natin? Didede ka? Ha?
Yan yung bike ko, di ba?
Oo, oh, <laughs> yung bulok na yan, sira na. Oo. Mainit.
Gusto ko na picture pa yun.
Ah, gusto mo naghahanap ulit tayo ng ganong bike. Kasi gusto mo yung ganong bike, no? Wala na akong makita sa Shopee. Yung balance bike na parang plastic lang, no? Naghahanap nga si Papa. Wala na eh.
Bili ka.
Mainit na po mga ka-farmer, 2 o'clock.
What chubby ka?
Grabe.
Ba't may dating na chubby? Yan ba kayo yun?
Magbi-beach tayo next week? Ha?
Magbe-beach na daw ngayon.
Hindi.
Bukas.
Ha?
Magbe-beach na bukas.
Aalis tayo bukas. Oo.
Dadating ba sila Kuya Lennon, Tita?
Oo.
Hangin na naman, oh. Baka mukhang mahangin doon sa Ilocos, patay tayo ah. Ilocos pa naman kami. Ay, bunga na rin pala.
Sino mo tahatid si ate?
Ayan na. Nag-rent tayo ng van. Ay.
Gusto ko pati jeep may punta din.
Ah. May saranggolang umano nga dito.
Gusto ko pati jeep din punta din.
Nag-crash. Ayun. Na?
Jeep.
Alin?
Gusto ko pati jeep din punta.
Ah, wala nang jeep. Ay, ayan ako. Shoutout kay Ate Mer. May nahulog. Mabolo is the key. Ay.
Oo.
Oh. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang po. Oh, maraming salamat. At magandang buhay. See you tomorrow.